Hi mga Mars! Today naman po ay itutur ko kayo sa Asian Store. Dito sa malapit sa amin. Ito po yung uh, V Mart Asian Store. At kayo po ay aking igagala. Tara na po at tayo'y tumingin-tingin sa ating mga bibilhin.
I'm gonna watch her do a vlog on.
Okay.
Wanna walk around the whole store to see?
Three dollar.
And
Yeah. Frozen goods. Asian store. Parang kagaya po ng Jungle Gym. Ayan. Merong frozen durian. Frozen suman. Yan, may frozen na suman. Yan yung mga suman. Yan ang tinda dito sa Asian. Same lang po ng Jungle Gym. Tofu. Marami din naman tinda. Malaki po itong tindahan na to. Yan, may kimchi. Yan, mayroong dry na pusit. Ah, na pusit. Shrimp pala to. Dry small shrimp. Hindi ko alam kung ano po yung mga yan. May dry na squid. Yan. Cuttlefish.
I saw you.
Squid. What?
I show you.
Say hi, Mason. Say hi. What's in there?
Oh,
Wow! He's alive.
that should
What's that? What's that?
Lobster?
Lobster?
I don't think those are lobster crabs.
Oh. Blue crab. Mm.
Oh,
<laughs> They scared in the crab. Yan. Yan. Blue crab.
Fresh na. Oh. But halaan. Wow, very fresh. Yeah. Ayan, no, lobster. Big lobster.
I want to touch the water.
Hmm.
I want to I want to touch the water.
Big crabs. That's so big. You can touch the water.
I know. And what is Are these alive?
Yeah.
Yes. The lobster. Ali.
Fish? Oh, espada. A big fish.
Ali. We have a visitor
Ang mahal ng, what's this? Yan. twenty dollars po. Ooh. Kakapra-kapraso, twenty dollars. Yan. Diba? Sausage casing. Yan. Pag maglalo, maglolongganisa po kayo, yan ang gamitin nyo.
in America.
Yan. Chicken gizzard. Yan.
That's what they
Walang katao-tao.
they don't.
Matumal dito, matumal. Mas maraming tao po doon sa jungle gym. Dito tayo! Ayan. Fishball. May mga fishball, squid nuggets. Mm. Fishball. Ayan. Fishball. Ali.
Yeah. Hi.
Oh. Mahal yung Knorr dito. fifteen dollars. Ay. Ajinomoto. Yan, may Ajinomoto rin po dito. Oh. Ajinomoto.
Oh, it's a drip.
Hmm. May mga spices. Yun ang mga spices nila. Maraming spices po dito. Shout out mo, daddy mo. Say hi, daddy.
Hi, Daddy.
Ayan, may kasama ako. Tagatulak ng aking cart si Mason.
Dito tayo na. Hmm. Dito kami. Ayan, may mga mamasita.
No, this is dead in the morning.
Mahal for the five dollar. Halo-halo. Ayan. Oh. May panghalo-halo. May langka. May green kaong. Sabi ko sa inyo, marami ng ano dito sa amin, sa Ohio, na Asian market. May ube halaya, o di ba? O may mga coconut milk. Ayan pa, o may red beans. May black beans. Mushroom. Yan. Meron ng itlog, ng pugo. Yan.
Mommy.
Yes. Dito tayo. Yan. Tapos na kami. Okay na.
So guys, yan lang muna at maraming maraming salamat po sa panonood sa aming paggagala sa Asian Market. Thank you guys for watching. See you in our next vlog. Please like, share, and subscribe. Thank you.